Mhm. Mm Sino ang dumalaw? Superintendent Warden. Ah uh, mula nung uh, 27 no, mm. ng date kung saan siya ay uh, tinunover sa amin ng uh, PNP, mm -hmm. uh, yung mga dalaw pa lang no ay binili lang ni pastor uh, ang dadalaw sa kanya, no. Yung mga kilala niya, pero pinapayagan ditong mag uh, dadalaw sa kanya abogado o mga abogado, no. Kahit pari daw o mga religious organization. Pero sabi dito, uh, yung mga kakilala lang ni Pastor Apolo Kibuloy. Yung mga mandatory, no? o yung mga dalaw na Allowed siya ay yung mga medical doctors, okay. yung lawyers, uh -uh. at saka yung mga priests, no? mm -hmm. uh, yung mga religious leaders na mm -hmm. may kinalaman po sa religion. Mm -hmm. Yung mm -hmm. sa religious leaders, yung may kinalaman sa religion, pwede makapagdalaw. Iwan ko makapunta tayo doon. Tatanggapin kayo, tayo ni Kibuloy? natin. So, yung, uh, so far, yung pwedeng dumalo sa kanya. So, hindi mag, nag, nag-provide ho ba siya ng listahan? Hindi ho pwedeng kusino lang lang ho ang dumalo, yung mga supporters niya, ganyan, mula sa KOJC? So, initially, oh. uh, dapat, uh, may, may, nagbigay po siya ng, uh, ano, nagbigay ng uh, list, no, ng dadalaw. Okay. So, mayroon po, na dapat uh, hindi dapat yung sino-sino no hmm. kailangan yung dalaw ay uh, ia hmm. niya rin oh, so yung mga lista may lista pala siya sa sinong pwedeng dadalaw sa kanya at uh, yun hmm. ay makakilala niya no kasi hmm. dinadad na rin Oo. ng ating ilian uh, Oo. Sino ang kasama niya sa kwarto? At saka bago niyo ho sagutin yun na warden? Oh, akala ko dahil Uh, temporary lamang para mahanda siya sa mga roles ng kulungan ay iilan lang ang kasama niya sa temporaryong silda. Temporaryong silda, uh, parang dalawang linggo ata siya in preparation at mahanda siya sa mga roles daw sa kulungan. Pero sabi ni Walden ay uh, tatlongpot pitong mga bilanggo ang kasama na ni Pastor Kibuloy dito. Ah, paki-describe po sa amin yung kwarte ho dyan sa Pasig City Jail. Ilan-ilan ho yung nag-share at nasaan ho si Pastor doon? Eh uh, Yung ginamit natin na cell ay uh, yung cell uh, na ginagamit natin mm. sa mga bagong covid, no? Ah? Uh, yung uh, mga mm -mm. dito uh, sa Pasig, no? Yung mga PDL na kinukulit oh. na PNG na leak, no? Oh. So dito sa ground floor po yun, mm -hmm. uh, at, uh, may measurement po yun na uh, uh, approximately uh, 5 uh, meters to 8 meters pang laki. Mm-hmm. Five. So sa ngayon, mm -hmm. ang kasama niya ay uh, yung mga bagong uh, commit na nakasabayan niya from oh. Uh, local passing PNP po. Ilan ho sila ron so, sa number, kwarto? mm -hmm. Ang Ilan. number po nila ngayon ay uh, yung mga uh, maliban sa kanya, so uh, 37 PDL. Ah, doon ho sa isang kwartong ngayon, sa baba. Tama, Opo, 37 sila. doon sa area ko na yun. Papano? Yeah. Oh, sa paano natutulog si pastor doon? Yon makatulog kaya si pastor Akibuloy nito? Ah, uh, meron po siyang ah uh, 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 higaan yun no, na temporary uh, confined hmm. kasi yun ay adjustment cell mm -hmm. no habang uh, naghihintay ng uh, risk period na 2 weeks po habang mm -hmm. makapag-adjust siya ng mga rules no, and regulations pwede mm-hmm. sa si mm -hmm. po siya inalo po doon sa regular at uh, general population po na ating uh, iitan Ano-ano mm -hmm. ho yung mga nandun sa, sa CR ano, sa magkaka-iisa lang ang common ganoon Gano'n naman po, wala pong individual po na siya yung ating facility, so common oh. po yan. Uh, oh. lang po yung palikuran at saka sa mm. paliguan po, yun lang po ang nagdi-divide. Mm, mm Eh, kamusta naman po siya? Ano ho ang uh, pare-pareho sila ng uh, kinakain dyan eh, no? O meron po so, siyang uh, binigay na restriction? opo, at uh, mayroon pong uh, allotted po dahil uh, once makumit ka, allotted ka na dyan sa pagkain, sa kitchen. No? Mm. Magamat, uh, yung bawat PDL ay mayroong kalayaan mm -hmm. No, na magpaabot, magpapasok kung gusto niya mm -hmm. yung extra food no, na gusto niyang kainin habang mm -hmm. siya ay uh, nakapiit sa siyang kulungan na BGMT. So, pantay-pantay ho ng treatment, Warden, sa mga yes, nakapito. As much as possible, mm -hmm. makakaya po natin, dapat uh, pantay-pantay po ang pag natin sa kanila. Oh, ilan ho ang inmate doon, na uh, Warden, sa Pasig City Jail, sa male dormitory? Sa ngayon, Ah, hmm. uh, 1,435 po. Sa Ka ngayon po. Kasama na ho si Pastor doon sa 1,000 uh, yes. person. Oh, oh. eh, yes. ang Oto. capacity po ng jail? Uh, ang kapansin po na dyan ay uh, mga ano lang po, uh, 400 plus. No, sa ngayon, may congestion rate po tayo na 474% mm -hmm. percent congested po yung ating uh, -E po. Mm -hmm. Pero sa ngayon naman po, eh, kamusta po ang uh, vicinity o yung uh, sa labas po ng Pasig City, Jim? May mga supporters po bang nandyan sa labas o normal naman? Sa ngayon, na uh, normal po yung uh, okay. ating uh, condition, lalong-lalong mm -hmm. na dito sa paligid. Oh. Okey, Okay. Normal lang po. Alright. Yes. Eh, well then, to uh, Rapa po dito, ipaalala ho ulit. Doon yung kamukha ho nung pinag-usapan natin ng una. Uh, warning hulet, ulit. At saka doon naman sa mga supporters ni Pastor, eh, kung gusto nilang puntahan, eh, paalala rin ho natin na meron lang ho listahan na pin- pinrovide pin pin si Pastor. Go ahead po, Warden. Thank you, Jeff. Uh, alam po, no, na mga uh, minamahal na visitors no uh, wag na po kayong magtangka no na magpapasok no ng mga contraband no sa ating kulungan kasi uh, ito sana ay uh, maging lugar no na mahal, mahal natin sa buhay kung saan uh, mabigyan natin sila ng pagkakataon na ma-rehabilitate no para pag nakabalik sila no sa community ay uh, sila ay maging maayos muli no na mamamayan ng ating society no at doon naman po sa mga supporters no ng QGC kay uh, uh, Pastor Tibuloy no uh, mayroon po tayong master list na binigay sa kanya na authorized lang magdalaw no pero sa ngayon uh, ang pwede lang makadalaw sa kanya ay yung mga uh, doctors uh, lawyers and priests no uh, sa pagbigay daan no sa kanyang adjustment period na to. Okay yun ang sabi ng warden pero uh, bago diyan mga kapatid bago natin uh, i pa si attorney Claire Castro sa bagong problema na naman. Ito ay kaugnay sa uh, pre bargaining agreement sa kaso niya doon sa Nikki Buloy sa US. Babasahin muna natin itong komento ng no, si Engineer Roda. Katagis, bro, Windel, bakit ka ba galit ni kay Kibuloy? Hindi naman tayo galit ni Kibuloy. At bilang media, ona uh, dapat malaman natin ang update kay Pastor Apolo Kibuloy kung wala bang special treatment. Pangalawa, sinagot na natin paulit-ulit, yung paulit-ulit na tira ni Pastor Apolo Kibuloy kaugnay sa Trinity, kaugnay sa... Uh, secret images na mga banat at bera niya sa simbahang Katoliko Dapat talaga sagutin natin at ilantan dahil ang daming mga inusinte na natangay nitong self-proclaimed appointed son of God na nagmula sa Davao. O di po ba napansin ninyo? Pag si ay nagiging uh, tinatawag na spiritual director ng presidente okay lang. Di ba ba? Lalo na sa mga DDS. Pero, pag ang mga pare nga at obispo ang magpahayag sa mga isyo, kami, magpahayag sa mga isyo na may kaugnayan sa ating lipunan. abay oh daming nagre-react. Oh. Ito nga sabi ni Kibuloy na nauna na nating uh, uh, sinagot noon. Hmm. Hindi ito Trinity, ginawang Trinity. Ininterpret nila Trinity. Sinabi niya, bautisma ninyo sa pangalan ng Ama ng Anak ng Espiritu. At dahil dito sa banat na banat ni Pastor Apolo Kibuloy, na dami namang mga kaibigan niyang mga politiko at ngayon tumatakbo pa ng Uh, pagka senador kaya nga ang um, tanong kung ang pagiging appointed son of god <coughs> ay pwede lang parang gawing self-proclamation ibat eh, di na lang niya mag self-proclaim -proc no sa uh, uh, pagiging senador ayon kay Rod uh, Cartahis katuliko daw siya no PPC pa nga members ang daming mga miyembro ni Kibuloy ng magpakilalang katoliko <laughs> oh. so pangit na komento sa atin bro o, ano uh, lahat na ibang sikta at may pangit na komento sa atin bro pero tingnan mo sumama sila sa atin ano sumama sila sa atin hmm. okay so ito ang pahayag ni Attorney Claire Castro sa bagong problema na naman ito. Madami na talaga ang uh, tinuturo, di ba? Ang pinaka-leader ng KOJC. Ayan, oh. Ito yung una, oh. Si Maria de Leon, actually, una to talaga, oh, last year pa, eh, na umamin na nag-aarrange siya ng fake documents for KOJC members to obtain legal status in America. Umami na to, nag bargaining na rin to. Isa to, actually pangalawa siya, may nauna pa eh. And it was followed by Marisa Duenas. Ito yung sasabi ko sa inyo, di ba? O sino ba si Marisa Duenas? Kay Pastor Kibuloy. Okay, pakita ko sa inyo. Okay? O. Share natin. So para makita natin kung ano yung papel. Gano'n siya kalapit. Gano'n siya... Anong papel niya? Ayan o. Oh. Marisa Duenas, one of the long trusted administrators of the Kingdom of Jesus Christ. Long trusted administrators oh. 'Di ba? Has agreed to plead to plead to plead guilty to charges that she conspired oh. she conspired. Akipagsabuan siya, kina sa grupo ni kina-kibuloy. To def mm, uh, nakipag def Uh, play bargaining agreement siya. Anong epekto? Lalo na kay Pastor Apollo Kibuloy sa play bargaining agreement. Okay, tuloy natin siya, Tony. Fraud. To defraud the US government. Ano ito, mga kaklear? Masasabi pa ba ito na ito ay paid false witnesses? Ito ba ba yung may kinalaman sa politika dito sa Pilipinas dahil siya ay malapit kay Pangulong Duterte? So, sino ang namilit dito? Si PBBM pa ba ang namilit dito para mag-testify or mag-plead mag guilty sa lower offense? Di ba? So, mahinap, eh, mahirap i-connect. Kaya nga, di ba sabi natin, mas maganda nga sana kung mapapabilis ang kaso ni Pastor Tibuloy, dali na sana siya sa US muna. Di ba? Eh, no? Duena signed a plea agreement with the U.S. Attorney Office of the Central District of California o, oh, noong October 7. Siyempre, nakikita na nila yung effect nito mga kakli. So, ang gagawin na lang nila, kung mas makakabuti sa kanila, na mas lesser yung penalty nila, lesser yung kao na ikukulong nila, doon na lang sila. Total, wala naman silang, wala na silang magagawa. Eh, maluwanag yung ebidensya. Diba? So, sino pa yung kauna-unahang nag-ano? nag-plead uh, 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 guilty. Nagkaroon ng plea bargaining. Okay? Ito ang unang-una. Pinakita ko na sa inyo dati, pero nire-remind ko lang kayo. Ito ang kauna-unahan. Kasi ito kauna-unahang kaso na um, nahuli si pastor mismo. Yan no? Lee D. for Woman Accused of Smuggling Cash for Filipino Mega Church. Yan no? Si Felina Salinas na sinasabing B-U-G-A-W Sinabi ni Arlene Stone na itong si Felina Salinas ay B-U-G-A-W ni Pastor Kibol. At the same time, isa sa mga pastorals to. Oh. Malamang single din to. Okay? So, ayan o. Oh. So, ayan. Salinas. O, nululuto ah sa Hawaii galing to. Hindi kasi masyado makikita ang news na ito noon, noong pa mga... Okay, uh, sandali lang. Uh, lilinawin natin dahil uh, yung batay sa reaksyon ni, Atorn, uh, ni Engineer Ron, uh, di, di man umano uh, na hatulan sa korte si Kibuloy. Tama. Pero tingnan natin na uh, ang nakasulat diyan lifetime imprisonment kung ah, kung uh, malinaw yan no, uh, magbasahin nyo muna kung mapatunayan at may bagong may bagong ah uh, problema si pastor itong tinatalakay ni attorney Claire okay, kasi this is 2020 so parang dito masyado na yung new news eh okay hindi siya may shadow yung news kasi panumpa ito ni dating Pangulong Duterte. So dapat, uh, pinasinabi ko na sa inyo, may lumabas na news, pero they're celebrating for this without explaining na nag plea bargain pala itong si Felina Salinas and at the same time ay may inamin. Hindi hindi yun lumabas dito sa Pilipinas. Okay? So Salinas pleaded guilty to making false statement instead of the money smuggling o oh, sige, mag, uh, sagawa na naman tayo ng uh, ito, boses ng masa, eh. Uh, yes or no, ha? Uh, gawin natin ang tanong. I bu -bo buto ba si oh, Pastor Apolo Kibuloy? Okay. Eh, ito, um, yes or no lang yan. <coughs> Sige. Sandali. Yan. Ah, uh, sa ilang bisis na busis ng masa natin, pang pito na, pang walo na ngayon, pero sa pang pito natin na busis na masa, nangunguna pa ang no. Wala pang nangungunang yes. Tingnan natin ngayon kung ano ang uh, resulta. So, pwede kayong mag mag-click diyan. Yes or no lang 'yan, ha? Yes or no. Ibubuto ba ninyo o hindi? Baka mangungunan naman ang yes dahil sa ilang ilang pagkakataon nangunguna talaga. Ang oh, grabe naman itong si Tiri Tiri Ring pa? Oh ibubuto pagka mayor silda no so yes or no nangunguna pa rin ang no 90 93% baka hahabol ang yes oh uh, dahil ang dami namang supporter si Pastor Apollo Kibuloy tuloy natin yes that she faced originally okay so ang nag-plead guilty na siya sa false statement hindi na sa money smuggling yung may meron kaso di ba sabi ko sa inyo may kaso si Pastor Kibuloy sila supposed to be siya dahil siya lang ang umako noon eh ng uh, bulk cash smuggling. So, para nakauwi dito si Pastor Kibuloy, inako niya lahat. Diba? Kanya daw yung maleta, pero hindi niya alam na may laman. When in fact, sabi niya, yan ah, kasi she failed to report more than 300, actually 350,000 to eh, dollars in cash. That was in a suitcase, nasa loob ito ng medyas. Okay? Talagang balak, itago. Diba? So, ngayon, the investigation revealed that the suitcase was actually Kibuloy's. And she had told his driver not to put it on the plane. So still, nandun pa rin yung pera na sa suitcase ni Kiboloy, hindi sa kanya. Salinas, ayan oh, admitted lying to claim the pastor's suitcase was hers. Apparently to protect him. Him! Si Pastor Kiboloy. So, kung lima di ba kung lima na, ang uh, Di ba? Kung lima na ang umaamin dito, mga ka-clear. Okay? tanggalin natin ito. O di na ako um maamin dito. O, so, oh, sandali muna. i, uh, i, e, e, bago tayo papasok sa punto por punto, uh, eto ito muna ang uh, saan ba yung comment? No? Acknowledge muna natin yung uh, mga nagkukomento. No? Uh, may hinanakit. <laughs> hinanakit dito si Uh, engineer road na katigis. Sinagbihan pa naman akong tauhan ni Kibuloy ni Bro Wendel <laughs> Welcome, di ka uh, miembro ni Kibuloy. Ah, uh, kung nagsubaybay ka dito, dami kasing mga uh, kaanib ni Kibuloy na magpaka-katoliko kahit nga yung uh, mga youth na pumunta dito para mag Well, kung di ka, uh, di ka kay Kibuloy, uh, that's good, no? Pero, una, uh, kung nagsubaybay ka uh, sa ating uh, talakayan dito, sinagot natin, hindi ibig sabihin na galit tayo kay Kibuloy. Una, update. Totoo bang, walang special treatment kay Pastor Apolo Kibuloy? Pangalawa, sinagot natin yung iba't ibang mga tuligsa ni Pastor Apolo Kibuloy. Dahil, kung di natin sasagutin itong mga kasinungalingan ito, ya? Yeah? ang kasinungalingan pag palaging inulit-ulit magmukhang parang katotohanan lalo na sa ating mga uh, kapatid akulang ang kalaman. Tingnan nyo. Tingnan nyo ang nangyari. Di ba ang daming mga inusinte na natangay at naka, napakapiligro yan. Dahil pag matangay ta sa tayo sa kamalian, lalo na mga inosinti, mga kapatid, nanganganib pati kaluluwa natin. Although, sa simbahang katoliko, may deklarasyon sa Lomangensium's The Light of the Gentiles, na through no fault of their own, do not know the true church of Christ, but nevertheless seek God with sincere heart, and try in their actions to do His will, as they know it. Through the dictates of their conscience, day to may receive salvation. However, ang Lomen number 14, malinaw din ang sinabi. The Church of Christ must be a nature, in service, it served men through the 12 apostles. It is to this church that all are obliged to belong in order to be saved. Those people who the do doubtful, deliberately refuse to seek out the true church, refuse to knowing it, cannot be saved, say the Catholic Church, is the ordinary means of salvation. Ngayon, uh, si Pastor Apulo Kibuloy na nasa uh, kulungan, makakaya kaya niya ang sitwasyon ngayon sa kulungan. Pero sabi ni Pastor Apulo Kibuloy, kung ito talaga daw umano ang uh, ito talaga daw ang ipinahintulot ng kaniyang ama, tatanggapin daw niya. Oh, so, uh, bibong-bibo naman sila doon sa kulungan. Oh. So, bibong-bibo sila dito. May nagro-rosaryo pa. Siguro, ma marami siguro madala ni Pastor Apulo Kibuloy dyan sa kulungan dahil magaling din siya mangaral. No? Oh. Naalala namin, nang nagbisita kami sa mga kulungan, mga kapatid, da at nangaral, dami ng mga bilanggo na hindi magantanda ng cross at hindi magro-rosary dahil bago kami nagbisita, may mga born again na pala, Iglesia Ni Cristo na magbisita sa kulungan. Pero lahat ng mga katanungan, lahat ng mga sagot nila, sinagot namin, e, uh, yun, ang daming humihingi ng uh, rosary, no? at daming mga nangungumpisal na mga bilanggo. Kailangan talaga na ma-catechize natin at may kaibigan pang pulis, yung kaibigang pulis na nagiging this officer noon, kaibigan kaibigan dahil ako, matagal akong uh, police reporter mga kapatid, ilang taon, this officer, di ko lang pangalanan, ah uh, nakulong siya dahil binaril niya yung relative nila. Oh. Uh, ayaw niyang ayaw niyang tatanggap ng rosary. Eh, hindi siya humingi. Pero nang nalaman niya kung gaano kaimportante ang pagro tinawag niya si Bro Tata. Sabi niya, hindi ako ng rosary, Importanting, importante pala ang rosary. Yon kailangan talaga ipangaral. Alam niyo mga kapatid, nang na-assign ako sa City Reformatory Jail para uh, magkatikisim, alam niyo, uh, sa simula nahirapan ako sa pagpasok kung ano ang simulan kong ituro sa kanila. Pero nang, alam niyo, nang nakilala ko ang karamihan na napaka-religious pala, Abay, oh, yun. No? Pabalik-balik na kami hanggang si Brok uh, bro, tata, at hindi lang dito sa Osamis, kundi minsan maimbita tayo sa City Reformatory Jail dyan sa Tanggub City. No? At uh, sa Jail Ministry ng parokya ng Tanggub. Okay. So ayan po mga ka-peers, sana yung kapupulatan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan nyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Prodeo et Ecclesia. Sa Diyos po, ang lahat ng kapriyan. Hello mga kapatid. Follow uh, and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin na tunay na kalayaan. God bless! Hello mga kapatid! Inaniyahan namin kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio and Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iyong pananampalataya. They are not only attacking the teachings of the Catholic Church but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsulote niyo ito Mr. Curious Catholic is Pains and YouTube channel dami niyong matutunan. Isabuhay buhay natin ang ating matutunan. Radio so, at Iglesia